Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
To you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, bilang ng mga nabiktima ng paputok pumalo na sa isandaan at anim na tatlo.
Mga naitalang sunog naman sa bansa ngayong twenty twenty-four umabot sa mahigit labing walong libo ayon yan sa B F P.
Education sector may pinakamalaking budget sa pinirmahang twenty twenty-five General Appropriations Act.
Paggastos ng pondo ng PhilHealth, babantayang mabuti ng Department of Finance.
Net trust ratings ni Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte bumaba.
Ang D O J nakahanda raw tumulong sa labing tatlong surrogate mothers galing Cambodia.
At pamilya ng isang lola na hindi nakakakita, natulungan ng Brigada News F M Antique at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ngayon po ay araw ng Martes mga kabrigada, December thirty-one, twenty twenty-four. At kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Cath, Austria.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye na po tayo ng ating mga balita. Umabot na sa isandaan at anim na tatlo ang bilang ng mga nabibiktima ng paputok bago ang pagsalubong sa bagong taon. Ayon sa Department of Health, dalawampu't isa ang naitalang bagong kaso ng mga nasugatan. Isandaan at labing walo sa mga sugatan ay dahil po sa iligal na paputok at karamihan pa sa mga ito ay menor de edad. Dahil dito patuloy pa rin ang panawagan ng uh, ahensya na mag-ingat sa paggamit ng paputok o mas mainam na gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay sa pagsalubong sa bagong taon.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report sa labas ng himpilan, mas mataas na bilang ng mga biyahero sa mga paliparan, inaasahan daw pagkatapos ng bagong taon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas malaking bilang ng mga biyaherong aalis sa bansa ang inaasahan ng Bureau of Immigration pagkatapos ng selebrasyon ng bagong taon na maaaring umabot sa mahigit forty thousand kada araw. Ayon kay B I Commissioner Joel Anthony Viado, sa Ninoy Aquino International Airport, tuloy-tuloy ang pagtaas ng bilang ng mga dumadating na pasahero nitong Disyembre, kung saan naitala ang pinakamataas na bilang na fifty-one thousand sa isang araw.
Dagdag pa ni Viado, matapos ang Pasko ay halos forty thousand ang mga biyaherong umaalis araw-araw, kaya raw tataas pa ito pagkatapos ng bagong taon dahil ang mga overseas Filipino workers at mga kababayan natin na piniling magpasko sa bansa ay muling magtutungo sa kanilang mga trabaho at tirahan sa ibang bansa. Ibinahagi rin ni Viado na nananatiling maayos at mabilis ang operasyon ng B I sa kasagsagan ng holiday season at walang naiulat na malaking aberya. Kumpiyansa ang ahensya na magpapatuloy ang maayos na operasyon kahit na tumataas ang dami ng mga biyaherong babalik sa ibang bansa pagkatapos ng bagong taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, pumalo sa mahigit labing walong libo ang naitalang sunog ng Bureau of Fire Protection ngayong taon. Mas mataas ito kumpara sa sixteen thousand three hundred noong twenty twenty-three, kung saan tumaas din ang bilang ng mga naitalang nasa insidente. Sumunod ang natural fire at pinakamababa naman ang intentional o sinadyang pagsusunog.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigpit na tututukan ng Department of Health ang kaso ng stroke, sakit sa puso at asthma matapos ang sunod-sunod na selebrasyon at handaan ngayong holiday season. Batay sa datos ng D O H, simula noong December twenty-two hanggang thirty, nasa sixty-two mula sa walong ospital ang naitalang kaso ng sakit sa puso, habang sixty-three naman ang kaso ng asthma at one hundred three ang kaso ng stroke. Ayon sa D O H, umabot na sa tatlong nasawi kung saan dalawang namatay dahil sa stroke at yung isa ay bunsod ng heart attack. Dahil dito pinapayuhan ng ahensya ang publiko na umiwas sa mauusok na lugar at alagaan ang kalusugan lalo na sa pagsalubong ng bagong taon.
Brigada Balita sa umaga.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, pinakamalaki ngayon ang pondo ng sektor ng edukasyon sa ilalim ng twenty twenty-five national budget na formal nang pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito'y nagmula sa tinapyas na budget ng Department of Public Works and Highways o D P W H at unprogrammed appropriations. Dahil dito ang orihinal na six point three five two trillion pesos ay naging six point three two six trillion pesos na lamang para sa susunod na taon. Sa kasalukuyan, one point zero five five trillion pesos ang pondo ng Department of Education.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos amang lagdaan ng Pangulo ang General Appropriations Act, Senador, binigyang diing dapat na ring simulan ng gobyerno ang pagpapatupad ng mga programa nito. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto ni Senate President Chiz Escudero na marapat lang na masimulan na ng gobyerno ang iba't iba nitong programa at proyekto sa bansa. Ayon kay Escudero, ito lang ang nararapat na gawing hakbang kasunod nga ng pagtatapos ng Budget Authorization Phase o ang paglagda ng Pangulo sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Anya, dapat ding matiyak na on time ang bawat pagsasagawa nito at hindi malilimitahan ang paggasta ng pondo lalo na kung conditional implementation ang gagawin. Maaalala, bagamat napirmahan na ng Pangulo ang twenty twenty-five national budget, ay may ilang line items pa rin ang siyang ivinito. At kasama na nga rito ang pondo para sa Department of Public Works and Highways. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Balita.
Iyon naman pong paggastos ng pondo ng PhilHealth, babantayang mabuti ng Department of Finance. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Magiging mas mahigpit ang Department of Finance o D O F sa pagbabantay sa paggamit ng pondo ng PhilHealth. Ito ang naging pagtitiyak ni Finance Secretary Ralph Recto sa Palace Press Briefing kasunod ng pagkakalagda ng higit six trillion pesos na pondo para sa susunod na taon. Ayon kay Recto, ang operating budget ng state insurer ay sapat sa kabila ng zero government subsidy para sa fiscal year twenty twenty-five. Mayroon umano itong reserve funds. Siniguro naman ng kalihim sa publiko na titiyakin ng D O F na ang magiging paggastos ng PhilHealth ay para sa mas ikabubuti, lalo pat nakatuon sila sa top ten ng mga sakit na nakakaapekto sa mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Bahagyang bumaba ang net trust rating sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte batayan sa resulta ng survey ng Social Weather Station. Nakakuha ng twenty-nine percent net trust rating si P B B M ngayong Disyembre, mas mababa ng apat na puntos kumpara sa thirty-three percent noong Setyembre. Si Vice President Duterte naman ay nakakuha ng twenty-three percent, mas mababa rin kumpara sa twenty-nine percent na ratings nito sa kaparehong buwan. Mababatid na ang survey ay isinagawa nitong December twelve hanggang eighteen sa mahigit dalawang libong mga respondent.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Personal na nakiisa si Senator Christopher Bong Go na siyang chairperson ng Senate Committee on Health sa inaugurasyon ng Integrated Rural Health Unit sa Batangas. Isa ito sa mga health center na makapagbibigay ng dekalidad na serbisyong medikal para sa mga taga-Taal, lalo na ho yung mga nakatira sa malalayong komunidad. Sa huli, sinabi ng senador na mahalaga para sa kanya ang kalusugan ng bawat Pilipino. Kaya naman nagpapasalamat siya sa pakikipagtulungan ng Department of Health, mga kapwa niya mambabatas at local officials na tumulong na maisakatuparan ang proyektong Super Health Center.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak ng Department of Justice na nakahanda silang tumulong sa labing tatlong Pinay surrogate mothers na narepatriate mula Cambodia dahil tinuturing nila ang mga ito na biktima ng human trafficking. Sa pahayag ni Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty, ibibigay sa kanilang lahat ng benepisyo mula sa Estado, ayuda, counseling at medical services, lalo na sa kanilang isisilang na sanggol. Dagdag pa rito, patuloy rin ang kanilang pagbabantay laban sa mga recruiter tulad ng mga sangkot sa krimen. Sa kasalukuyan ng labing tatlong Pinay at tatlo nilang sanggol na nasa isang pasilidad ng D S W D ay nagsisilbi nilang pansamantalang tirahan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, ang kakulangan sa iron sa pagkain ay mag, maaaring magdulot ng anemia. Kaya para maiwasan ito, ugaliing kumain ng mga prutas na mayaman sa vitamin C. Sabayan pa ito ng pag-inom ng Standout T S four Multivitamin Capsule para sa dagdag nutrisyon. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa kabila ng kapansanan, itinataguyod pa rin ni Nanay Violeta Olalio, anim na pung taong gulang ang kanyang pamilya. Kasama na ang kanyang mga apo sa munting kubo na gawa sa tagpi-tagping kawayan sa barangay Ingwan, Batangan sa bayan ng Hamtic. Dati po siyang nakakakita. Ngunit dahil sa hindi pagkakaunawaan, sinuntok daw siya ng kanyang mismong kapatid na siyang pinagmula ng kanyang pagkabulag sa edad lamang na kuwarenta y singko. Ayon kay Nanay Violeta, nagbubungkal lang ito ng natirang mga uling na siyang iniipon at ibinebenta po para sa mga nagbabarbecue. Nagtatanim din siya ng mga saging at inilalako sa kanilang baryo. Isa rin sa kinahaharap na problema ni Nanay ay ang pagpapagamot ng kanyang anak na isang mentally challenged, na dahil po sa kahirapan, eh hindi niya po ito nabibilhan ng gamot.
Sa pagbisita po ng Brigada News F M Antique at ng One Tahanan Party List, ipinamahagi natin ang dalawang sako ng bigas, assorted groceries tulad na lamang po ng sardinas, corned beef, meatloaf, pati na po noodles, at iba pang pwedeng pangbaon ng kanyang mga apo. At pati na rin mga hygiene kits.
Salamat gid sa Brigada News F M.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama na ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming maraming salamat po mga kabrigada.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin nakakaapekto ang uh, tatlong weather system sa malaking bahagi ng bansa. Una na rito ang amihan na magdadala ng mga pagulan sa Batanes at Babuyan Islands. Shear line naman ang nakakaapekto sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon Province at Bicol Region. Asahan naman ang isolated light rain sa nalalabing bahagi ng Luzon. Magdadala pa rin ng maulap na kalangitan na may mga pagulan ng Intertropical Convergence Zone sa Palawan, Eastern Visayas at malaking bahagi ng Mindanao. Samantala wala namang namomonitor na bagyo o low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
At para naman po sa ating foreign exchange rate update mga kabrigada, ngayon pong araw ng Martes, December thirty-one, yung mga magpapapalit ho dyan para ho sa mga magbibigay ng pampabuenas mamaya. Sa palitan po ng piso kontra U S dollar, fifty-seven point eight six. Sa euro, abay sixty point one six. Samantala sa British pound, seventy-two point six one. Sa Australian dollar, thirty-six point zero three. Canadian dollar, forty point two one. Kung kayo naman po ay may Singapore dollar, abay forty-two point five three. Sa Swiss franc, sixty-three point nine four.
At sa Japanese yen po sa thirty-six centavos.
Siksik Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News sa F M Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus, Ibuprofen Fast Relax at Standout T S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at advanced Happy New Year po sa inyong lahat. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.